Hi mga kasawi, magandang umaga sa inyong lahat. Ayan, at syempre dahil umaga, ang gusto kong breakfast ngayon ay, ayan, sardinas. Napakasarap nito mga kasawi, ligo. So, syempre, paborito ko to mga kasawi at ito yung kadalasan na kinakain ko palagi, lalo kapag kaalmusal. Napakasarap ng sardinas, lalo kapag meron itong yan, talbos ng kamote, talbos ng kangkong, talbos ng pechay. Yan yung mga paborito ko na nilalahok ko sa sardinas. At kung nasawa naman ako, ang nilalagyan ko naman ay tortang sardinas na nalalagyan ng itlog. Minsan naman, lagyan ng miswa, relate sa mga pansit, bihon. Yan yung mga nilalagay ko mga kasawi sa sardinas dahil ito ang talagang paborito ko lagi na kinakain. Kaya, syempre kasi ang sardinas mga kasawi ay pangmasang pagkain ito, mapamayaman o mapamahirap, na kagaya natin mahihirap ay talagang napakapaborito natin to mga kasawi. At syempre, eto yan, kasama ko tinapay at may matching kape pa yan mga kasawi. Oy, ayan, kape, puro, masarap yan. Kape na kaya kang ipaglaban. Kaping matapang na kaya kang ipaglaban mga kasawi. Ayan, may hugot pa tayo dyan. At syempre, bubuksan na natin yung ating sardinas. Ayan mga kasawi. O, diba? Napakasarap. Tapos yung an, an side ano natin ay tinapay mga kasawi. At eto na nga, kakain na tayo. Samahan niyo ako. Ganito lang kasimple yung ginagawa ko sa tinapay mga kasawi. Nilalagyan ng sardinas. Yan yung pinapalaman ko. Ayan. Diba napakasarap naman talaga na? Mm. Panalo. Sarap papapakin ng mga sardinas mga kasawi. Mm. Diba? Ang sarap ng sardinas. Yung nagsabi na nagkumain ng sardinas, nakakasuka. Diyos ko. Diba? Kung Pilipino ka, dapat makamasa ka. Lalo itong mga sardinas, talaga masarap itong kainin. Sino ba nagsabi na hindi masarap yung sardinas dyan? Mm.
Diba?
Mm.
Ulit, ulit yun. Matagal kasi yung ano.
Tapos may kasama ka pang kape. O, diba? Kape na matapang na kaya kang ipaglaban mga kasawi. Sarap. Ayaw mo ba mga kasawi? Ang sardinas kasi, pwede to kahit saan. Pwede sa pansit kapag ka nagtitipid ka ng pangsahog at wala ka talagang kapera-perahan. Pwede, pwede itong pansit mga kasawi na pwedeng isahog ang sardinas. Kasi, Ang sardinas kasi is pangmasa talaga sa sa lahat. Halos lahat ng tao kumakain ito. Kahit mayaman ka, kumakain din ito ng sardinas. Depende na lang sa mga tao talaga.
Three,
Pero, yung pandirihan mo yung sardinas, hindi question, mga ano yung nakasabi, parang nakakaano naman yun.
four, two.
Diba?
No, five, two.
Sarap kaya?
Ay.
Hmm.
Four, seven.
Lalo kapag ka, ano ito mga kasawi, ang sarap nito sa talbos ng kamote.
One,
Hmm. Ang sarap.
no, no,
Three,
Shout out sa Ligo.
Go.
four, two, no,
Hmm.
no, five, two.
At tatlo na ito mga kasawi ah. Ang sarap, diba?
Dito.
Lalo pag sa probinsya ito masawi, alam mo ba? Lalo kapag katag-ulan, ayan. Ang sarap nito kainin yung mga tipong mga tag-ulan, tapos ano, yung bumabagyo-bagyo, diba? Ang sarap nitong kainin yung sardinas. Talagang lahat ito ay hinahapagkainan. Mm. Kain tayo.
Six.
Kaya sa mga tao dyan, ayan. At alam ko na maraming makaka-relate nito mga kasawi. Lalo na yung mga taga-probinsya, nakakaranas ng ganito palagi yung ulam kasi nga pangmasa, lahat talaga napakasarap naman talaga nito. Lalo kapag kayong kanin mo, naku, na makapa, napakainit na kanin kapag bagong saing lang, tapos sardinas yung ulam, ay solved na solved na talaga mga kasawi. Relate na relate talaga ako dito kasi nga, laki akong sardinas mga kasawi. Ligo, miga, ayan. Di ba ang sarap? Ikaw, relate ka rin ba sa sardinas mga kasawi? Nalaki ka rin ba sa sardinas? Ayan, comment below lang sa ating ano. At maraming salamat mga kasawi sa patuloy ninyo na pagsuporta sa akin. At maraming salamat din po pala sa mga pumunta kagabi sa Kayhiwaga Pares Overload at nagkita-kita tayo kagabi. Maraming salamat. Love you all mga kasawi. Bye. Ito, naubos ko na. Ha? Bye.